Hello everyone! Today is Sunday. Ayan, takpan ko muna yung aking napakalaking tagahawat char. Ayan, at nandito po kami ngayon sa Barangay Dugungan. Kasama ko si Ate Ga. Shout out!
Shout out. Sa Dugungan pala to.
Mayroon pong feeding program.
Feeding program dito sa Dugungan.
Ayan, may kasama po kami ang Team Brooks. So, ayan, tutulong po tayo sa feeding program ng Team Brooks. At tayo ay magpapakain at magpapasaya ng mga bata. So, tara po mga kalingap, samahan niyo po kami. A muna kayo. Ay, walang nag-EA. A muna para may pagkain mamaya. Walang nag-EA? Gusto ko na A! Galing! Isa pa! A! Dito tayo. Saya nila, di ba? A muna kayo! A! A muna! Dali para may pagkain mamaya. Sige na! Go! 1, 2, 3, A! Wala. Wala pa dito tayo. Sila nag-EA. Parang ito lang yung mabibigyan ng pagkain na. A muna! A! Oh, galing. Hindi masunurin. Sila puro mahiyain. No, dalhin niyo po nyo dun.
Okay.
Dun.
So, bago po magsimula, siyempre magsasalita muna ang leader, no? Leader ng Team Brooks. Walang iba, si Kuya Brooks Vlog. Palakpakan po natin.
Ayan po, salamat sa inyong lahat, mga bata na nandito sa Barangay Dugungan. Salamat po sa Kapitan at sa mga nag-asikaso po, sila si Ani at sino po? Ate Malo. Ayan, salamat sa inyo at kayo po ay maasahan.
Oy, magsayaw kayo. Sayaw daw kayo. Oh, magsayaw daw kayo.
Sino ba leader?
Oh, yung leader daw ay siya. Sasayaw daw po kami.
Oh, ayun o.
Oh, marunong tayo niyan, ah.
Wala tayong taga-video. Eh, bakit lahat nasa likod? Doon ka, Hana. Oh. <laughs> Wala akong video.
Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga kalingap supporters, OFW mga subscribers. Huwag na intindihin pa, kontrabida at online bashers.
Si Yaya Beth, oh, hataw.
Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama.
Bibidyo ako. Ikaw naman. Ikaw naman. Lakad.
Dance, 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 dance. Dance, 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 dance.
Magandang hapon po sa inyong lahat. In behalf po ako, Punong Barangay Romeo Imperial. Ito pong okasyon nyo, hindi po namin alam. Nabigla nga po kami. Hindi ko alam kung kanino nag-abiso si Ani. Nag-abiso ka? Sige po. Bali, nagpapasalamat po ako at magbibigyan na naman ng munting kasiyahan ng mga bata. Sa kayong magulang, welcome po kayo. Welcome po kayo. Maraming salamat.
Ayan. So, salamat, no? Salamat kay Kagawad. And then, salita.
Hello po, good afternoon po sa inyong lahat. Unang-una po, gusto ko pong mag-thank you sa ating sponsor po kay Miss Melody of Melbourne. Siyempre na nagbigay po ng blessings para po sa ating fourth feeding program today. At syempre sa Team Brooks po, as always, na lagi nandyan po sa ating likod para po sa mga charity ano po natin, mission, kay Mr. J, Kay Tita Akba, syempre na pumunta at sa buong Team Brooks, kay Ate Rhoda, kay Ate Lordy, Kuya Red, Kuya Nelson, Kuya Rex, Ate Rhea, Tita Elena at Kuya Brooks syempre. Kay Yaya Beth na laging tagaluto namin, magdamagan po siyang kumikilos at kay Mama Gemma. At syempre kay Kuya Val at Tita Edna po, kay Kalingap Rab na nagsimula po syempre ng ganitong mission. So yun lang po, maraming salamat po sa lahat. Sana po mag-enjoy po ang lahat.
Ayun, palakpakan po natin si Kalingap Hana. At syempre sa mga beloved na sponsors ni Kalingap Hana, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan.
Hep, hep.
Okay, so nakita po ninyo kanina halos kami nagsayaw. So ngayon, kayo naman ang bibida. Unang palaro natin, I need 10 na manlalaro. 10 bata na manlalaro. Yung marunong magsalita, ah. Yung marunong magsalita at hindi mahiyain. Sige na, 10 dito. Linya, linya. Dito.
Ilan na sila? 1, 2, 3, 4, 5. Marunong.
Dito, dito.
Isa na lang. Nasali si Ali, oh. Ali! Ali! Sali ka? Magla-line din siya.
Okay, may magbabantay sa inyo kung sino yung mahuli.
Ha?
Ayan, yan yung ma-out. Oh, sige ha. Again, yes dito, no dyan. Oh. Okay? Nakuha na? Okay. Handa na. Pag sinabi kong yes, talon ha. Talon pa rin. Kung nakapwesto na kayo sa yes, pag sinabi kong yes, talon na kayo. Ang hindi tatalon, disqualified. Pag sinabi kong yes, talon. Ha? Tapos, no, talon. Sige. Trial ulit. Para maklaro natin.
Magandang hapon sa ating mga kabarangay, Barangay Dudungan. Ayan, para
<laughs> Kinakalabit ni Ali.
magandang hapon po sa lahat. Ayan. Papasalamat din po tayo sa mga nag-coordinate sa atin dito kay Ate Ani. Ani, ang apelyido po niya, Batongbacal, no? Ani, Batongbacal. Joke lang.
Taas kay Ate Malu. Kagawad, salamat po. Sana marami pa tayong feeding program dito. Ikutin natin yung barangay natin, Tubungan, bago tayo lumabas sa ibang barangay. Kasi sabi nga nila, charity begins at home. Unahin natin yung mga kabarangay natin. Siyempre, pasalamatan din natin ang ama ng Team Kalingap. Siyempre, sila nagsimula nito, sila Kuya Val. At ginagaya lang natin at ayon sa programa dati na i-duplicate ano po yung mga ginagawa ni Kuya Val. Kay Kalingap Rab, kay Athena, salamat din. Siyempre, sa mga kasamahan natin Team Rose, ayan, maraming salamat sa inyo at
Sa palakpakan naman dyan! Ayan, kami ay masaya po at nakasama namin kayong lahat dito ngayong araw na to. So, gusto ko lang magpasalamat po sa lahat. Ano? At sa Team Kalingap po ay patuloy po tayo na sumusuporta sa mensahe po ni Kuya Val Santos Matubang. At syempre sa nagmamahal po sa Team Rose at saka kay Kalingap Han. So ngayon ay natupad at nagsama-sama tayo ngayon dito po sa Barangay Tubungan. So ayun, maraming salamat po.
Okay, salamat kay Kuya Rex Vlog. Gusto niyo pa ng laro? Okay. Gusto niyo pa ng laro or ayaw niyo na? Oh, gusto. Hep, hep! Hooray! Oh, yan, oh, energetic pa, hindi pa gutom. Mamaya na ang kainan, no? Siyempre, magpalaro ulit tayo. Gusto ko ng mga bata, ilan ba ito? I need 20 sa mga bata. O, sige. O, isang linya. 20, 20. Bilangin mo, Kuya Brooks, bilangin. O, isang hilera muna. Lahat ba? Okay, lahat na pala. Kung sino gusto sumali, lahat.
Paikot sila sana.
Sige. Mga bata, sino gusto? 3 taon?
Ano si Yaya Beth?
Himala. <laughs> Okay, sige. Ipabayad mo na sa mga bata. <laughs> Okay. Pag sinabi ko group yourselves into 5, lahat kayo maghahanap kayo ng membro, tapos hindi kayo lalagpas ng 5. No? Group, for example, trial muna, trial. Group yourselves into Oh, maghanap tayo ng ano. Oh, dapat.
Ay, magagaling. Sobra kayo!
Oh, dapat.
Sobra! Anim na kayo.
Ayan, trial na, trial. Oh, sige, gano'n. Oh, sige, balik sa circle, balik sa circle. Balik sa circle, balik. Sige, balik. Oh. Kung sino yung hindi makakita ng pares, ma-out na. Naintindihan ba? Naintindihan? Okay. So, wala na trial ha. Diretso na. Wag na kayo mag-holding hands. Huwag na kayo mag-holding hands. Hindi naman kayo mag-jowa siguro para mag-holding hands. <laughs> Okay, sasayaw kayo. Iikot kayo ha. Sige, sayaw muna tayo. Ikot, ikot.
No, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason,
Ikot, ikot. Ikot, ikot.
Ang bata, ang cute.
Inyo Ato Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mama Andoy,
Ang cute.
Ayan ha. Sige, sayaw.
Kalingap David, Mr. J.
Ayan. Group yourselves into six. Six. Oh, bilangin, bilangin. Pag kulang, lahat kayo ma-out. Lahat kayo ma-out kung kulang.
Ang ganda, oh.
Oh, sino na out? Oh, wala na, isa lang. Wala na? Okay, balik sa circle, balik sa circle. Okay na, natanggal na yung isa. Sige, balik, sayaw ulit.
Oo.
Ng henerasyon, ituloy mo na, Kuya Val, Kalingap Adikain, pinapangarap. Ang
Walang tulakan, walang tulakan.
sumainyo. Liga, liga, dance, dance, dance.
Group yourselves into five.
Ang bilis nito, oh.
Group yourselves into five. Oh, wala na. Oh, sino pa? Wala na. Okay, wala na. Sige, balik sa circle, balik sa circle.
Ang galing nila, oh.
Upo na, upo, upo. Oh, upo na yung mga wala na. Sige, sayaw ulit.
Kontrabida at online bashers, ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng pag-ibig sa kapuso para saya at ligaya sa bawat puso ang madarama.
Baka masagi
Sayaw!
Liga, liga, dance, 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 dance.
Group yourselves into five again. Ay, wala na.
Sobra kayo! 1, 2, 3, 4.
Pareho lang pala ito kanina. Five lang pala. Okay, Back again. Sige, sayaw, sayaw ulit. Nakalimutan ko. Ay, pala yun.
Sa mahirap, ang pag-ibig ay
Group yourselves into six. Oh, dapat may matanggal.
Galing, oh.
Dapat may matanggal. Oh, sino matanggal? Oh. Oh, tanggal na. Wala na, wala na. Okay, balik sa circle, balik sa circle. Group yourselves into seven. Seven, seven. Oh. <laughs> Wala na. Ubos lahat.
Tuwan-tuwa sila.
Oh, ano na?
<laughs> Nakabuo.
Sila na. Sila na lang.
Tuwan-tuwa sila.
Ah, sila na lang. Oh, sige. Circle kayo, circle. Dapat ano, malayo, malayo kayo, malayo.
Bilog kayo, bilog.
Ikot pa rin, ikot. Ikot pa rin, ikot. Malayo kayo, malayo sa isa't isa. Sige, malayo kayo, huwag kayo magpasay. Grabe, ang bilis lang nawala ah. Sige. Group yourselves into three. Wala na. Last na. Okay, dalawa na lang, anim na lang. Sige, circle ulit, circle. Ah, sige, circle. May isang matatanggal. Group yourselves into five. Oh, sino-sino nahuli? Sino na ano? Sino nahuli? Sino nahuli? Sino nahuli? Ha? Yung dilaw. Oh, huli ang dilaw. Okay, panalo ang dilaw. Oh, palakpakan natin ang dilaw na nanalo. Oh, dito ka dahil. Asan yung isa? Tumakbo. Oh, tanggapin ang premyo.
Ang cute. <laughs> Ang galing niya, oh.
Ang galing malita. <laughs> Oh. Sali ka na. Ay, wala na. Dito pala. <laughs> Oh, galing!
Ang cute, oh.
Dalawang linya po, dalawang linya. Huwag po magtulakan, huwag po magtulakan, lahat po ay mabibigyan.
Lalapit na lang ako doon. Yung mga bata doon sa likod, nakalimutan nyo. Sarap lang. <laughs> Si Kagawad, ayan. Pinahirapan si Ali, oh. Ali. Masarap pa, masarap. Yan, tapos na po ang ikaapat na feeding program ng Team Brooks. Mga bata.
Closing remarks na tayo. Hana, asan yung video mo? Okay, ayan, para sa ating closing remarks, tinatawagan natin si Kalingap Hana. Ayan, kung ano ang masasabi niya at syempre closing remarks na din.
Ayun, thank you po sa lahat ng pumunta at saka sa mga batang nag-participate po sa ating game. Siyempre, sa Team Brooks po na nag-asikaso, siyempre hindi po natin pabayaan yung mga tatay na po. Maraming maraming salamat po sa mga bisita na pumunta at sa mga bata na nag-entertain. Sa mga bata na po na pumunta dito, sana po nag-enjoy kayo lahat. Salamat po.
Okay, maraming salamat po at syempre salamat din sa pag-invite, no? Although medyo may ginagawa tayo, pero pagdating po sa pagtulong, pagdating po sa mga ganito, syempre,